Hi everyone! Ayan, sinipag mag-vlog yung Lola. Ayan, isi-share ko lang sa inyo ano ang pagkakaiba. Pag-usapan natin ang pagkakaiba ng YouTube at ng Facebook monetization. Dito, unahin muna natin ang YouTube. Ayan, ang YouTube, maraming klase paano kaya magiging YouTube partner. Ito ay merong watch page ads, merong short feeds ads, membership, supers, and meron ding shopping. Ngayon, kung kayo ay ano-ano mga requirements dito? Dito sa ang membership, supers, at saka ang shopping, nauuna yan. Kung kayo ay magkaroon na ng 500 YouTube subscribers, pwede na kayong ma-invite through membership, supers, and shopping. Pwede kayong magbenta, pwede kayong mag-receive ng membership, pwede magkaroon ng join, mag-join sa inyo. And then sa supers, yung mga super chats. Ngayon, iyon ay pwede niyong magamit sa inyong mga pagla-live at pwede rin kayong maka-receive sa inyong mga short videos. Pwede silang sa mga comments nila, pwede silang magkaroon ng super chats doon. Ngayon, kung kayo naman ay naka 1,000 subscribers, yon ay pwede na kayong ma-invite sa watch page ads and ang kagandahan, sabay ang short feeds ads. Like for, ano ba itong ibig sabihin nito? Ang watch page ads ay para sa long videos at ang short feeds ads ay para sa short videos. Ngayon, dati walang bayad ang shorts sa YouTube. Pero sa ngayon as of this moment ay may 1 year na yata or 3. Oh, may 1 year na. Kasi nung unang channel ko walang bayad ng shorts. Ngayon meron na. Itong short feeds ads ay binabase yan sa kung ilan ng watts per 1,000 watts. Pero kung minsan, watts views yun. Ngayon, pero kung meron din silang mga bonus, maganda ang kagandahan dito sa YouTube ay sabay na ang pag once nagkaroon kayo ng 1,000 subscribers, automatic yon lahat. Sabay ang long videos at saka ang short videos, sabay na nagkakaroon ng monetization. At ano siya, medyo mas mataas ang bayad ng ads kaysa sa compare natin sa Facebook. Eto ngayon, ano naman ang pag-usapan naman natin ngayon ng Facebook. Ang requirements pala sa YouTube ay 1,500 subscribers para sa membership and sa supers, and then sa watch page ads at short feeds ay 1,000 subscribers plus 4,000 hours. Madali lang pong makuha yon basta maganda ang inyong mga ano. Ako hindi ako itong second channel ko, hindi ko naranasan ng sub to sub. Basta hinayaan ko lang siya. Magaganda naman kasi yung mga, hindi. <laughs> Nag-try ako na meron lang akong, ang content ko ay skincare, hair care, and ang aking DIY. Tatlo siya, tatlo ang aking content na pinagbabasihan dito sa aking bagong YouTube channel, Abet Corner. And doon ay talagang nag-concentrate ako doon. Doon sa, nagulat ako kasi tinanggap ng viewers yung aking skincare dahil dito sa aking age. <laughs> Ang lalaki ng views ko, kaya nakuha ko agad yung 4,000 hours kasi malaki ang views ko sa skincare. And then sa aking DIY, doon ako nakakuha ng maraming subscribers, mga foreign subscribers ang nakuha ko. Dahil nga sa aking DIY, mga short videos naman, doon ako nakakuha ng maraming views and maraming tawag dito, yung subscribers. Madali ang makakuha ng subscribers sa short videos. And compare natin ang ating Facebook. Punta tayo sa Facebook. Ang Facebook naman ay, eto, ang requirements niya ay, siyempre dapat naka-professional mode ka kung ikaw ay nasa profile, and then dun sa yung ano, sa yung page ay kailangan meron kang 1,000 subscribers or minsan less than 1,000 pwede ka nang magkaroon ng stars. At the same din yan sa profile. Iyon ay nauuna, pero kaya lang ang dami-daming mga bawal. <laughs> Sa Facebook maraming bawal, maraming restrictions. Kaya nga nahihirapan din ako sa Facebook. Pero ang ano diyan, ang medyo nalilito ako ay iba-iba ang requirements sa bawat monetization <laughs> tools. Dito sa monetization natin ay meron tayong stars, meron tayong in-stream ads and ads on reels. And then kung nasa page kayo, meron sa long, meron sa live, meron sa subscription, meron mga ganyan-ganyan. And karamihan yung iba kumikita sa stars. Pero so far as of this moment ay medyo mahina ang stars. Pero ang requirement sa in-stream ads ay yun ang malaki. Yan ang maraming nagkakaroon ng issue dahil talagang ang hirap kunin. But at least ako, nakuha ko siya through lives. Ang requirement sa in-stream ads ay 5,000 followers and ang minutes ay 60,000. Makukuha mo rin yan. Ang kagandahan lang dyan ay kasama ang views ng reels mo. Hindi katulad sa YouTube. Sa YouTube kasi ang minutes o ang minutes O ang minutes views sa YouTube Shorts ay hindi kasama sa 4,000 hours. Kinukuha lang ang 4,000 hours sa long videos. Dito naman sa Facebook, ang short videos o ang Reels ay kasama para makuha ang 60,000 minutes. Yun ang pagkakaiba nila. Pero, once na na-monetize ka sa in-stream ads, hindi ibig sabihin na monetize ka na sa Reels. Ang Reels ay walang requirements, yan ay through invitation, swertihan. Kasi kahit na wala kang, katulad ko, wala akong copyrights, wala akong violations, pero hindi pa rin ako na-monetize. Matagal na akong monetize sa in-stream ads, pero hanggang ngayon hindi pa rin ako monetize sa Reels. Yun ay <laughs> swertihan. Sabi ko nga swertihan. Dahil ang ginagamit ko, sa page ko naman ay hindi ko pa naaabot ang 5,000 followers kasi medyo bihira akong magpunta sa page sa dami ng aking inaasikaso. Pero madali siyang kunin. Ang kagandahan sa Facebook, madaling kumuha ng followers kung meron kang communication sa bawat creators. Kaya lang, ang kahirapan lang pagka ikaw ay nakipag-follow to follow, ang kadalasan ay nawawalan ka na ng views dahil sa yung ibang mga followers ay nawawala na. After na mawala sa'yo, after na makipag-follow to follow na <laughs> sa'yo, na minsan kinabukasan wala na, hindi mo na sila makikita. Kung wala kayong common na communication. Like for example, ako kailangan lagi ako nasa iyo at ikaw lagi ka na sa akin. Magkakaroon kayo ng constant or continuous views na in both ends. Like na hindi katulad sa YouTube na pag kayo ay, ako kasi hindi ako nakipag sub to sub, kaya ang lahat ng aking mga posts sa YouTube or upload sa YouTube ay medyo maganda ang views dahil nga sa regular viewers ko sila. Yun ang kaibahan nung hindi ka nakikipag sub to sub at nakikipag follow to follow, yung followers mo or subscribers mo ay may continuity. Yun ang kagandahan ng ano, yun ang pagkakaiba ng ano, ng walang follow to follow, walang sub to sub. Pag katulad sa Facebook, meron kang follow, naka-follow to follow tayo lahat. Kaya naghahanap tayo lagi ng followers. <laughs> Ako kasi sa Facebook, talagang aminin ko, nakipag-follow to follow ako dyan sa aking profile. Pero marami akong views kung minsan dahil sa aking mga friends, relatives, and ayan, yung mga, minsan yung aking mga pina-follow, madalas ay may continuity kasi ako. Once na nakita ko ang aking followers sa aking feed, inaano ko na yon, automatic yon, inaano ko sila. Basta ako'y naka-online sa Facebook. Kasi kung minsan sa sobrang busy ko sa work, after ilang days, tsaka ko pa lang sila ma-views. Ayun, yun ang ano ko. Pero at least, ang Ang viewers, ang followers, tsaka ako ay may continuity. Yun lang ang kagandahan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, ang pagkakaiba ng YouTube at ng ano sa monetization ay napakalaki. Once na na-monetize kayo sa YouTube, kung ano na yan, automatic lahat ng kanilang monetization tools, meron ka na agad. At mas ang rate, mas mataas. Actually, yung income ko ngayon sa YouTube ko na bago, na na-monetize ilang days lang, 1 month ko yatang kinukuha <laughs> dahil sa Facebook. Napakahirap kumuha ng ano ng revenue sa Facebook. Kahit na naka 1,000 na views ka na, wala pa rin yun. <laughs> Wala pa rin revenue. Eh sabi ko nga, eh kailan ka magkakaroon ng revenue pag 100,000 ng views? Kaya nga sabi ko, ako basta tinutuloy-tuloy ko lang ang Facebook, pero ang most ng time ko ngayon ay nasa YouTube. Thank you so much everyone and God bless. Depende na rin sa inyo yung ano. Pero para makita niyo ang pagkakaiba, try niyo mag-open ng channel and madali lang. And ayan. <laughs> Yun lang, dagdag na ano sa inyo. Pero kumbaga sa kung meron kayong upload sa Facebook, madali nyo nang ma-upload sa YouTube dahil pwede nyo lang pag-isahin lang yon. Ayun. Thank you so much everyone. Bye-bye and God bless. Happy Facebook and happy YouTuber. Ayan. Happy vlogging. Thank you so much. Bye-bye.